So, today, titikim ang aming pamilya ng seven eleven dito sa Philippines. Sa Batang Imus, may seven eleven malapit sa amin. So, nakita namin ito. Tikman natin ang mga Thailand food selections nila. Ang hindi lang namin natikman for today is yung chicken satay. The rest, binili namin. Nag-total ng four hundred plus lahat yan. Yan lang. Ay, hindi pala bumili ka pala kami pizza. So, mango sticky rice. Ay, ang bango-bango na amoy ko yung ano. Uy, ang hirap ng walang nagvi-video. <laughs> Si Andy rin nag- nagvi-video din, oh. Mango sticky rice. Oh! Ay, natapon yung ano niya. Sauce niya. Gusto mo tumikim, be?
No.
So, try natin tong...
Hindi yan masarap.
Mm-hmm. Daddy, try ma.
Ito lang. Ano yan?
Ew.
Ano yan? Patay?
Tamis. Konti lang. Pad Thai. Mm, go.
<laughs>
Oh. Ba't mo inamoy? Chara, go.
Kaya kaya ang kutsara tinadala mo.
Tinidor.
Hindi rin kami nasarapan dito.
Tayo na, yung pad thai na binili
First, hmm?
Kaya siguro feeling
ko dati.
Ako hindi pa ako nakakatikim ng pad Thai ever.
ko kailangan namin pumunta ng Thailand para makatikim ng authentic Thai, Thai ano,
Sa ano, Baroque yata ako ng ano.
Sobrang anghang naman yun sa barog.
cuisine.
Lagi na ba tayo?
Go. Kumusta? Hindi naman nagsasalita. Uy. Gagawin ko ng reels to.
Ito.
<laughs>
Two. Namoy-amoy pa?
Sili yun? Mm. Mm.
Ano?
Gara, punta na tayong Thailand. Mango sticky rice, may ube at saka yung plain. Di matamis, parang walang lasa. Dahil dito pupunta na tayong Thailand. <laughs> Sama natin si Andy. Siya ay kumakain ng, hindi naman yan, ano, flavors of Thailand. Pizza. Masarap yan.
<laughs>
Diba, be? Mm. Last on the list. Duda ako kung taga Thai- Thailand food ba talaga to. Chicken pandan. Oh, kita niyo. Uy, Andy. <laughs> Tikman natin. So far, di kami natuwa sa ano, nauna, yung pad thai at saka yung ano, sticky rice. Tikman natin.
Andy, hawakan mo please. Ano ba yan? Thank you, B. So, ano siya? Chicken siya na may balot na pandan. Tapos, may kasamang, ano to, dip na suka. Andi naman, uy, sige. Kailangan natin balutan to. Paano madidip dito? Dito, dito. Kain natin. Tikman natin siya as is. Ilipat mo dito yung video sa mukha ko. <laughs> Mabango lang siya.
Mo lang.
Mm-mm. Go, daddy, halika. Mm-hmm. Masarap. Malasa. Malambot.
Oh.
Censored.
Halika, subukan kita. Anong censored? Halika. Mm. Naghugas akong kamay. Kuno mo video si daddy. Ano masabi mo? Masarap siya. Tatlong piraso lang.
Ah.
Gawa ka na ito.
Yung sauce niya. <laughs> Suka pala. Yung totoo. Halika, ate, kunan mo to. Tingnan mo mukha niya. Naina. Tara, kunan mo to, be. Second piece. Ang liit ng laman.
So, binalot siya sa pandan, no?
Mm-mm. Yung pag-open ang bango.
Oo. Mm-hmm.
Masarap siya. Mala... Masarap na siya. So far, ito yung pinakamasarap sa binili natin. Bye. Bye, dito. Mother.
Hmm?
Stop mo na yan. Mm. Kaya na to. Oh, ito na gusto mo eh.
So, laman lang siya. Wala siyang balat.
Oo, ang liit ang konti. Pero ano, ang lasa niya. Oh. Ah, grilled! Pero masarap yung suka niya. Matama ka dun. Masarap niya.
Suka lang.
Suka.
Suka.